Good morning, good morning, good morning, good morning na naman sa inyo mga idol. Siyempre ang aga natin nagising mga idol dahil may blessings, may blessings na dumating para kay nanay. Ah, maikwento ko lang mga idol. Kagabi, kagabi po mga idol, nagulat po ako, tumawag po yung pinsan ko na si Casey Karag uh, Flormata. Tumawag po siya mga idol gawa nga ng meron siyang pinapaabot din kay nanay gawa nga ng kumurot din sa kanyang puso nung napanood niya yung video ko. Kaya salamat sa iyo, Insan Casey. At nung nagpadala siya through GCash mga idol, advice niya pala sa akin, uh, ibili ko daw si nanay ng kanyang damit. Yun ang sabi niya sa akin. So, maaga ako nagising ngayon at mamaya-maya uh, pupunta ako ng palengke or sa mall. Pero sa tingin ko palengke na lang para yung, yung damit na ibibigay ko kay nanay eh. Titingnan ko na lang kung may mga pwede mabili sa palengke mga idol. Tapos kung ano yung sobra sa pera, kung sakaling may sobra siya, sandaan man o saan ano maging sobra doon sa ibibili kong damit, eh, iaabot din natin kay nanay. Iabot natin ang buong buo kay nanay. So, salamat nga pala sa pinsan ko kay Casey. Shoutout sa iyo, kay Casey. Uh, more blessings. Alam ko na dumaan ka rin. Dumaan ka rin sa mga ganitong trial sa buhay. Kaya saludo ako sa iyo, insan. Uh, dalangin ko lang, uh, puspusin ka pa ni Lord ng blessings at good health para kay Maxine at sa buong family. Punta ako sa palengke mamaya-maya. Good morning, good morning, good morning mga idol. Ito mga idol. Uh, napahinto ako ngayon mga idol kasi umalis ako ng bahay mga idol, di pa umuulan. Nung paglabas na paglabas ko ng sub, ang gate ng aming subdivision mga idol, eh, bigla naman bumuhos. At ngayon mga idol, nakatambay po ako rito. Nakatambay po ako rito mga idol. Kasama ko yung kaibigan ko.
Good morning. Good morning.
At mga C S K kasama namin dito. Uh, napatambay po kami sa lakas ng ulan mga idol. Uh, pupunta sana ako ngayon ng palengke dahil mamimili ako, bibilihin ko na yung damit para kay nanay. Kaso ang sungit ng panahon mga idol. At sa mga panahon ganito mga idol, iniisip ko na rin mga idol kung kamusta na rin si nanay. Ah, sa lakas ng ulan na to mga idol. Oh. At eto mga idol, kahit umuulan mga idol, sige, tuloy tayo. Andito na tayo sa labas eh.
At nandito na nga tayo mga idol sa palengke mga idol. So, ang daming tao. Uh, umaambon pa din dito sa palengke mga idol. So, tara, maghahanap tayo ng damit para kay nanay mga idol. Magkano yung duster niyo?
Depende po.
Kasi naghahanap ako ng duster eh. Pambigay ko kay nanay.
Mm.
Uh, so mga ganito, magkano kaya?
four hundred po yan
four hundred. Eh, yung mga ganito,
two eighty, may three twenty.
two eighty, three twenty. Ito po, ito. Kuhanin ko ito. Ito at saka, ano maganda para kay nanay.
Tandaan po.
Ano yun? May pangkawayan ko.
Tingin ko ito. Ito, ito, dalawan to.
Wait lang po. Ako.
Yan, itong dalawan to. Ayan, kuhanin ko to kay nanay. Ayan. To, at saka, itong dalawa, ito, ito. Yan. two eighty po ang isang duster.
Alin po ito?
Yan, yan, two eighty. Yan. Wala nang tawad po doon.
Wala na po.
Ayun, yung pantulog na ano, pambabae.
Kaptingin mo na yan. Kaptingin.
Oh, pababay po yan, kuya.
Opo, ito.
Ano magandang pantulog na pambabae?
Ito. Ah, ah.
Hindi, hindi pangit.
<laughs>
Pang ano, pang, pang nanay, pang matanda eh.
Pang matanda ah.
Oo.
Ito, para sa pang nanay.
Ano po yun, ate?
Ito na, no?
Oh.
Magkano itong ganito?
one fifty.
Pila din na.
Maganda sa lima.
Ito, ito, ito. Magkano to?
one fifty.
Oh, sige.
Ito?
Oo.
Sige, ito nga rin sige ito. Nagsisilid mo.
Ito. Pantulog. Sa tingin ko, kasya na kay nanay ito. So, kukuha ko ng ano, mga dalawa.
Dalawa? Anong kulay?
Dalawa. Ano pa magandang kulay na isa? Ito, ito rin. Ay, ito, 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 ito. Ito, L V, oh. L V.
Ito?
Ayan, ayan, ayan.
Ano?
Yan.
Awit.
So, dalawa. Kuhanin ko. So, eto na, eto na mga idol. Ang binili natin para kay nanay. At sana magustuhan ni nanay yung mga napili natin mga damit para sa kanya. Ah, una-una, nagpapasalamat din ako sa nagbigay ng blessings para kay nanay. Ah, at ito, on the way na akong pauwi.
Pauwi na tayo.
Tayo.
Pauwi na tayo mga idol. At uh, goods na goods na to para sa uh, para kay nanay. Uh, salamat sa nagbigay. At ito nga mga idol, uh, kararating ko lang ng bahay. Yan. Uh, dumating din sila bayaw ko. Kararating ko lang ng bahay mga idol. Nandito na ako. At ito na yung pinamili ko mga idol na damit ni nanay. Ayan. Ito pa mo. Ah, ito yung damit ni nanay.
Idagdag mo tingan mo.
Oh. So mga idol, ayan, ito yung napili ko ah. Ang hirap pumili kasi pag mahirap, pag lalaki ang bumili eh. Ito ang isa sa napili kong kulay na damit ni nanay sa duster. Ayan po mga idol. two eighty po isa niyan na idol. two eighty isa, dalawa kinuha ko. Ito maganda rin para kay nanay. Ayan. Diba? At least may magamit si nanay. Oh. Tapos, binilang ko rin si nanay ng pantulog niya mga idol. Partner, partner niya mga idol. Ito. Ayan. T-shirt siya. Ito yung partner niya. Pantulog. Ayan. Ayan. Tapos, ito rin, isa. Ayan. Ang hirap talaga maghanap lang talaga mga idol. Gawa nga ng, siyempre, lalaki tayo. Hindi tayo marunong pumili kung ano po yung nababagay para sa mga babae. Ayan. Sana magkasya kay nanay ito mga binili ko. Pantulog na ito mga idol. At ibibigay na natin ito mamaya mga idol. So, thank you.